Yo, magandang araw. Ako nga pala si Oli at marami po akong trip sa buhay. Pero ngayon, trip ko lang bumili ng kare-kare. So, pupunta ako ng Pedring's doon sa may Caloocan. And kung meron kang bike or meron kang motor, madali mo lang itong mapuntahan. Kaya, nood ka na lang, turo ko sa'yo kung saan. Let's go! Yun, so pag galing ng Monumento, kanan lang po sa tenth Avenue. Ito yung side ng Caloocan High School. So, dire-diretso nyo lang yan. Bandang dulo, meron kayong madadaan ng riles. So, lagpasan mo lang rin yon hanggang sa umabot ka sa La Consolacion High School. Tapos, kanan ka kaagad dun sa kanto sa tapat nun. Ilang meters lang, nandun na yung kainan ni Lamang Pedring. So, di kayo maliligaw kasi maraming tao lagi dito. So, pwede po mag-dine in, pero kung magte-take out ka lang rin, pila ka lang. Tapos, pili ka nung laman ng kare-kare. Uh, meron silang balat, tuwalya, isaw, laman, gilagid. Yun yung pinakagusto ko dito. one fifty per order. Pero yung isang order nila is para sa akin sakto lang eh. Hindi ko lang alam, medyo malakas kasi ako kumain eh. Solid din yung dinuguan nila dito. Medyo minalas lang ako kasi wala na akong inabot. Hindi ako magkakamali, parang past ten pa lang yan. Ubos na kaagad yung tinda nila na yan. Marami pa silang paninda, kaya kung magda-dine in kayo dito, unli, unli po yung sabaw nila, tsaka pwede kayong humingi ulit ng bagoong. So, kung makanin ka, sulit na sulit ka talaga dito. Kung pagdating naman sa lasa, hindi ko na sasabihin sa inyo. Puntahan nyo na lang para ma-experience nyo ng personal. So, tinuro ko naman na eh. Ano, kikwento ko pa pati lasa. So, okay na to. Peace out. Hanggang sa susunod na lang mga boss. Bye-bye!